Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Bagyong Crising, papalayo na ng Philippine Area of Responsibility. Bagyong Crising, unti-unti nang nakalalabas ng bansa. Mahigit 200,000 katao apektado ng bagyo. Ilang bahagi ng Metro Manila, binaha dahil sa malakas na pag-ulan. Bumagsak na billboard at poste ng kuryente sa Katipunan, nagdulot ng usad-pagong na trapiko. Alyas Totoy, nanindigang hindi magso-sorry kay Estomo sa pagdawit sa kanya sa missing sabungeros. 8, patay, isa kritikal sa banggaan ng tatlong sasakyan sa Isabela. At CEO at HR head sa viral Coldplay Kiss Cam, iniimbestigahan na.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, July 19, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, napanatili pa rin ni Severe Tropical Storm Crising ang lakas nito habang lumalayo sa Philippine Area of Responsibility. Sa 5 p.m. Bulletin ng PAGASA, huling namataan ang bagyo sa layong 345 kilometro kanluran ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na abot ng 100 kilometers per hour at bugso nga abot naman ng 125 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, wala nang nakataas na tropical wind signal sa alinmang lugar sa Pilipinas. Sa pagtataya ng Weather Bureau, inaasahang kikilos pahilagang kanluran ang bagyong Crising sa susunod na 24 oras. Inaasahan ding patuloy itong lalakas pa at maaaring pumasok sa typhoon category bago makalapit sa Hong Kong.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, 3 katao naman ang naiulat na nawawala habang higit 215,000 katao naman ang apektado ng matinding pag-ulan dulot na rin ng habagat at bagyong Crising. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada
Report.
Sa patuloy na pag-ulan dulot ng Southwest Monsoon at ng Bagyong Crising, tatlo na ang naiulat na nawawala ayon yan sa Office of Civil Defense. Dalawa dito ay mula sa Antique, matapos tangayin na rumaragas ang baha habang natutulog sa kanilang tahanan. Isang mangingisda naman mula sa Palawan ang nawawala rin matapos pumalaot sa gitna ng masamang panahon. Sa tala ng OCD, higit 215,000 na katao mula sa 495 na barangay, karamihan sa Negros Island Region at Panay, ang apektado ng matinding pagulan at pagbaha. Naka-red alert na ang ahensya at ayon sa OCD, may nakahandang halos 3 milyong family food packs para suportahan ang relief operations sa mga lokal na pamahalaan. Mayroon ding nakalaang pondo ang OCD at Department of Social Welfare and Development para sa agarang tulong pinansyal sa mga LGU. Nasa 18,000 na personnel mula sa AFP, PNP at PCG ang nakastandby para sa rescue at relief operations. Ayon sa PAGASA, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Crising kaninang alas 10 ng umaga, pero may mga lugar pa rin nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Nananatiling banta ang pagbaha at landslide sa mga lalawigan ng Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Palawan, Occidental Mindoro at Antique dahil sa inaasahang malakas na buhos ng ulan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pansamantalang isinara ang northbound lane ng C5 Katipunan Ateneo kaninang umaga. Ito ay dahil sa natumbang poste na bumagsak sa isang kotse. Kasabay nito, na-occupy naman ang isang lane ng southbound dahil sa pagbagsak ng billboard na tumama sa dalawang sasakyan. Na-deploy na ang mga tauhan ng MMDA Central Traffic Enforcement District 2 upang tugunan ang insidente. Samantala, kaninang alauna po ng hapon, nabagsakan ng malaking bato ang isang bahay at kotse sa Barangay Camp 7, Baguio City. Inaalam pa kung may nasugatan sa nangyari.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, nagmatigas si Julie Dondon Patidongan alias Totoy at nanindigan sa ginawa niyang pagdawit kay dating NCRPO Chief General Jonnel Estomo sa missing sabungeros. Una kasing sinabi ni Estomo na magkakaso siya kay Patidongan kung hindi ito babawiin ang alegasyon at mag-i-issue ng public apology. Idiniin pa ni Patidongan na talaga raw bahagi si Estomo ng Alpha Group at di umano'y nasa likod daw ng planong pagpapapatay sa kanya. Kung maalala, una niyang pinabulaanan at unang pinabulaanan ni Estomo ang mga alegasyon. Ipinakita rin nito ang isang liham mula sa Pitmasters Foundation na naglilinis ng kanyang pangalan. Sa kabila niyan, kinuwestiyon pa rin ni Patidongan ang naturang certification.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patay ang 8 katao habang isa ang nasa kritikal na kondisyon matapos magsalpukan ng isang six-wheeler truck at dalawang van sa barangay San Pedro, San Pablo, Aurora, Isabela kaninang madaling araw. Ayon sa pulisya, si October De Leon ng Echague ang nagmaneho ng truck na lumihis sa kabilang linya at bumangga sa van na sakay si Ronron Onalan na may 16 na pasahero. Nadamay ang ikalawang van na minamaneho naman ni Oseas Calderon na tumama sa unang van. Kabilang po sa mga nasawi ang driver ng ikalawang van na si Calderon, gayon din ang apat na pasaherong mula sa barangay Turod Bulog, Tabuk City, Kalinga, na kinilalang sina Niches, Claribel, Jing at apat pang hindi nakikilalang individual. Patuloy pang iniimbestigahan ng pulisya ang dahilan ng paglusot sa kabilang linya ng naturang truck.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, ilang business leaders naman sa Amerika humirit ng pulong kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang makipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga business leaders sa Washington, D.C. sa Linggo, July 20, 2025. Ito'y matapos raw na humirit ang mga business leaders na magkaroon ng pagpupulong sa Pangulo sa sideline ng kanyang official visit sa Amerika. Layo ng pulong na ito na lalo pang palakasin ang economic partnership sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Bagamat hindi binanggit ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Raquel Solano ang mga kumpanyang makakausap ng Pangulo, sinabi niyang interesado ang Pilipinas na makahikayat ng mas maraming investment mula sa mga Amerikanong negosyante. Kaugnay nito, nagpapatuloy pa rin ang negosasyon hinggil sa ipinataw na 20% tariff ng Amerika sa ilang produktong Pilipino. Kumpiyansa ang pamahalaan na mauuwi ito sa kasunduan para sa isang free trade agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Una nang sinabi ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go na isusulong ng Pilipinas ang two-stage negotiations para sa proposed bilateral partnership agreement sa U.S. counterparts. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinagtibay naman ng Kamara ang commitment nito tungo sa constitutional fidelity at institutional integrity sa gitna ito ng pagsusumite ng Kamara ng additional information sa Korte Suprema ukol sa impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Kamara na tumalima na ito sa direktiba ng Korte Suprema na magsumite ng karagdagang impormasyon sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, electronically filed na ng Office of the Solicitor General ang required compliance sa pamamagitan ng Philippine Judiciary Portal at naisilbi sa lahat ng panig. Formal na isusumite ang physical copy sa Korte Suprema sa darating na Lunes. Pinapanatili umano ng Kamara ang paninindigan na naiproseso ang apat na impeachment complaints alinsunod sa constitutional mandates. Ipinaliwanag ni Abante na ang tatlong initial complaints ay naisama sa order of business sa loob ng 10 session day period na itinatakda ng konstitusyon. Ang ikaapat na reklamo naman, nilagdaan at bineripika ng mahigit one-third ng mga kongresista kaya nabuo ang articles of impeachment at direktang isinumite sa Senado kaya ang naunang tatlo ay itinuring ng moot at isasailalim sa archiving. Dagdag pa ni Abante, nananatiling protektado ang karapatan ni VP Sara sa impeachment process, lalo't may pagkakataon siyang ipresenta at ipagtanggol ang sarili kasabay ng paglalatag ng ebidensya. Sa pagsusumite ng tugon sa korte, iginigiit umano ng Kamara ang exclusive authority nito sa internal deliberative functions at nakabase sa prinsipyo ng separation of powers at co-equal branch of government. Wala umanong constitutional requirement na nagdedetalye kung paano dapat i-review ng individual members ang reklamo bago lumagda at walang basehan para kwestiyonin ang sertipikasyon under oath na pinag-aralan at naunawaan nila ang mga alegasyon at supporting documents. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, magkakasa ngayon ang investigasyon ng kumpanyang Astronomer matapos madawit sa isang viral kiss cam incident ang CEO nitong si Andy Byron at ang head ng HR na si Christine Cabot habang nanonood ng concert ng Coldplay. Hanggang ngayon, kalat pa rin ang video nina Byron at Cabot kung saan sweet na sweet ang dalawa habang live na nanonood ng concert. Nang bigla silang makuha ng kamera at ma-flash sa big screen, bigla silang nagtago sa kamera. Maraming netizens ang nagsasabi na baka kaya ganito ang reaksyon ng mga ito ay dahil sa posibleng itinatagong affair. Sa LinkedIn, naglabas ng pahayag ang AI at data company na nagsasabing pinangunahan na ng kanilang board of directors ang formal na investigasyon hinggil dito. Kasabay niyan, binigyan din pa ng kumpanya ng mga leader ang siyang inaasang makapagse-set ng standard sa kilos at accountability. Samantala, sa isang expose ng Astronomer, nakasaad na si co-founder and Chief Product Officer Pete Dehoy ang nagsisilbi bilang interim CEO. Pinag-leave umano muna si Byron sa trabaho. Sinabi rin sa mga ulat na maging si Cabot ay hindi muna pumapasok matapos ang nasabing insidente.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, bagamat bigong maratify sa 19th Congress ang anumang halaga ng dagdag sahod sa mga manggagawa, 50 peso na wage hike o 50 pesos na wage hike na ipinatupad kahapon para sa Metro Manila, sapat na nga ba para matustusan ang pangunahing pangailangan ng pamilya Englatiera? Yan ang ating aalamin sa special report ni Brigada Ann Cortez. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa gitna ng ingay ng mga sasakyan sa Metro Manila, kasabay nga nito ang pagdodoble kayod ng ilan at maging pagsisikap na makapagtrabaho para sa kani-kanilang pamilya. Dahil para sa bawat pamilyang Pilipino, bawat sentimo ay mahalaga para maitawid nga nila ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya dito sa tahanan ng pamilyang Inglaterra, si Nanay Ces ang nakatoka bilang budget queen para mamahala ng kanilang budget sa pang-araw-araw. Pero ang tanong, sapat na nga kaya ang dagdag na 50 pesos sa arawang sahod dito sa Metro Manila na siya namang ipinatupad kahapon? Well, yan ang ating aalamin sa ating Adventure Episode 2 ngayon. Siyempre, kasama pa rin ang inyong lakwacherang kabrigada na si Brigada Ann Cortez. Well, matatandaan 2 weeks ago, ibinahagi ng National Wages and Productivity Commission na magkakaroon nga ng dagdag na 50 pesos sa arawang sahod dito nga sa National Capital Region bilang pagtupad sa nakasulat sa Wage Order Number NCR-26. At syempre mga kabrigada, para malaman natin kung sapat na nga ba itong dagdag na 50 pesos, eh sasamahan natin ngayon si Ma'am Ces sa kanyang pamamalengke. So ma'am, ngayon po ba so far meron na po ba kayo in mind kung ano yung mga bibilihin nyo?
Siguro po ano, dahil maulan, tinolang manok.
Ayan. So sasamahan natin si Ma'am bumili ng pangtinola na manok. Kaya tara na! So ito na nga no, mga kabrigada, kahit na umuulan, mga around after 10 minutes siguro, nakarating na tayo dito sa may palengke at sasamahan na natin si Nanay Ces kung ano nga ba yung mga bibilihin niya ngayon at kung sasapat nga ba itong 690 pesos o kung may matitira ba o magkano yung mismo magagastos niya sa pagbili ng kanilang ulam. At ito na nga no, mga kabrigada, tapos na kami mamili ni Mommy. <laughs> Naglipat. Nakabili na kami, namalengke na kami dito sa may likuran. At ayan, Mommy Ces, ano po yung mga nabili natin?
Bumili po ako ng 2 kilong bigas at saka ulam sa tanghalian at saka ulam na rin po sa hapunan.
Roughly, ma'am, mga magkano yung nagastos natin ngayon at magkano pa po yung natitira from 695?
Ang natira po sa 695 is 200 plus na lang po ito.
Ayun, pero ayun na mga kabrigada, itong 200 plus na natira, hindi pa kasama yung mismong ano, no, allowance na binibigay ni nanay dito sa tatlo niyang anak na pag may pasok kasi alam natin Sabado ngayon, so wala pang pasok yung mga bata.
Sa tansya nyo po sa everyday, kumakasya naman po ba yung budget na nilalaan nyo?
Sa totoo lang, ma'am, hindi talaga kasi sa mga bilihin pala ngayon, talagang medyo masakit na sa bulsa. Mahirap naman sabihin kasi na lagi sasabihin nila na ang tao hindi makontento. Pero syempre, yung budget ang iniisip sa pamilya, di ba?
Ayon sa labor groups at research organizations gaya ng Ibon Foundation, dapat daw ay nasa 1,220 pesos kada araw ang living wage para sa isang pamilya para sila ay makapamuhay ng desente. Tila medyo malayo pa nga sa bagong 695 pesos na sahod kahit nga may dagdag na na 50 pesos. Samantala sa pagpasok naman ng 20th Congress, kaliwat kanan naman ang mga panukalang batas na inihain ng mga senador na naghahangad na taasan ang minimum wage sa magkaibang halaga mula sa 100 pesos papuntang 250 pesos. So eto na nga mga kabrigada, after 30 minutes, titikman na natin ang masarap na talaga naman tinola ni Nanay. Ayan. Kita natin dito, tara. Ayan ang luto ni Nanay. Try na natin. I-test na natin kung ano ang rating. Kinakabahan na si Ma'am. <laughs> Ah, masarap. Good na good siya, lalo na kapag pagka taglamig at umuulan. Sarap, Mang. At kanina nga sa pagsama natin kay Nanay Ces, dito nga sa tinikman nating masarap na tinola, eh ito yung naging breakdown ng kanyang mga gastos. 695 pesos, isang araw, isang pamilya na may 5 miyembro, at isang malaking katanungan. Paano nga ba mapagkakasya ang budget na ito? At hanggang kailan magtitiis ang mga mamamayang Pilipino? Muli, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.